Oh, halika! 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 Ayun! Atras! Atras! Oh.
Sir, nandyan na ho si Villamar.
Pasensya ka na, Pepe. Napaghintay kita. Ito lang naman kasi ang libangan ko eh. Alam mo naman kami sa Maynila. Puro kami session doon. Salamat kaya pala at pinaunlakan mo paanyaya ko.
Kaya lang ako naparito dahil sa may mahalagang bagay ka raw sasabihin sa akin.
<laughs> Hindi mo man lang ba ako kukumustahin kung meron akong bagong panukalang batas na naipasok sa Kongreso?
Binabati kita dahil tinutupad mo ang tungkulin mo. Ngayon pwede ko na bang malaman ang dahilan kung bakit mo ako pinasundo?
Eh, yaman din lamang nagmamadali ka. Sige. Siguro naman pwede na nating ipagpatuloy yung nabimbi nating usapan tungkol sa binabalak kong malaking project sa may ilog.
Congressman, tapos na ang usapan natin noon.
Burado na sana ang bagay na yan. Kung umuo ka lang sa inaalok ko sa'yo. Ibenta mo ang lupa mo sa akin, Pepe.
Hindi ko ito hinihingi sa'yo. Hindi ko ito inaagaw sa'yo.
Noon pa man, alam mo na ang sagot ko tungkol dyan. At hindi na magbabago kailanman. Ano man ang mangyari.
Akala ko ba ang iniisip mo ang kapakanan ng mga taga rito? Bakit ayaw pang ibahagi ang kapirasong lupa na nagiging hadlang sa layunin kong mapaunlad ang kabuhayan ng mga taga-ebanghilista?
Parang gusto ko nang maniwala. Pero kilala na kita, Congressman Doliente. Kailan mo pa sinalang-alang ang kabutihan ng ating mga kababayan?
Lagi kang mainit, Pepe. Matagal saan tayo nagkaayos kung nagbigay ka lamang sa akin. Lagi kang kumukontra sa agos. Marami tuloy nang dadamay.
Yon, diyan ka magaling. Sa pananakot, sa kaharasan. Huwag mo sabihin, patag ang lupa nilalakaran mo. Dahil alam namin na hungkag ang ilalim nito. Malalim pa sa lungga.
Wala pa rin preno ang dila mo, Pepe. Hindi pa rin marunong kumilala.
Huwag mo akong takutin. Alam mong hindi mo kayang iputok yan nang nakaharap ako. Kaya, eto ang likod ko.
This is the master's bedroom, and it has a sliding door going to the terrace.
How about this room? This one?
At this part, this is the security.
Ma'am?
Para kay Carding.
Carding, telegrama.
Sige, salamat.
Yan ba kapatid ni Pepe?
Chong. Chong.
Mahal kong kapatid, habang binabasa mo ang sulat na ito, ay maaaring wala na ako. Ipinagbilin ko kay Vicente na ibigay lamang sa iyo ito kapag dumating ang ganitong pagkakataon. Alam mo namang noon pa man ay may karamdaman na ako sa puso at nangangamba rin ako sa panganib na maaaring idulot ng pakikisangkot ko sa politika. Pakamahalin mo sana ang aking mga anak na sina Danny at Chona. Ituring mo silang iyong mga anak na rin. Gabayan mo silang pahalagahan ang lahat ng mga naipundar kong ari-arian. Mahigpit kong ipinagbibilin na kahit anuman ang mangyari, ay huwag mong ipagbibili ang mga ito. Ang huling kahilingan ko ay ihimlay mo sana ako sa tabi ng aking pinakamamahal na asawa.
Oh, halika! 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 Ayun! Atras! Atras! Oh. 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 Ah.
Tara!
Jesus ko, alang-alang sa masaganang dugo na iyong ipinawis ng manalangin ka sa halamanan. Jesus, alang-alang sa tampal na tinanggap ng iyong kagalang-galang na mukha. Jesus ko, alang-alang sa koronang tinik na ipinutong sa kamahal-mahalan mong ulo ng mga tampalasan.
Kaawaan mo't patawarin ang kaluluwa ni Pepe.
O Jesus ko, alang-alang sa masakit na hampas na iyong tiniis.
Kaawaan mo't patawarin ang kaluluwa ni Pepe.
O Jesus ko, alang-alang sa mabigat na krus na pinasan ng iyong kamahal-mahalang balikat.
Kaawaan mo't patawarin ang kaluluwa ni Pepe.
O Jesus ko, alang-alang sa kasantu-santusan mong mukha na naliligo sa dugo.
Kaawaan mo't patawarin ang kaluluwa ni Pepe.
O Jesus ko, alang-alang sa damit mong natigmak ng dugo na biglang pinaknit at
Kain.
Sige.
hinubad sa iyong katawan iyong mga tampalasan.
Ganitong oras pa lang eh. Talagang tahimik na tahimik na.
O Jesus ko, alang-alang sa iyong kasantu-santusang paa at kamay na pinakuan ng mga pako at nagsalita ng masakit.
Pag ganitong gabi na, walang naglalabas ng mga tao rito sa kanilang mga bahay. Alam mo naman, walang mapapaglibangan dito kung gabi.
O Jesus ko, alang-alang sa tagiliran mong nabuksan sa saksak ng isang matalim na sibat at pinagmula ng dugo at tubig.
Siyente, gusto kong malaman. Gusto kong malaman kung saan inabot ang aking kapatid.
Inatake siya sa puso nung papunta siya doon sa bahay ni Congressman Doliente.
Matamis-tamis ang Jesus ko na sa pagsakop sa sangkatauhan ay inibig mong
Nag-iisa ba siya?
Hindi, may kasama siya.
ikaw ay panganak. Tumulo ang iyong mahalagang dugo sa pagkahuli, inalipusta ng mga Hudyo,
Hindi ba siya nadala sa ospital?
Hindi na.
napasakamay niyong mga tampalasan kapalit ni Judas, ginapos sa mga lubid, dinala sa paripahan sa'yo, tulad sa korderong walang sala.
Nang dumating ang balita sa amin, nasa morgue na siya. Nandat na naman namin, naayos na ang bangkay.
Iniharap kay Anas, kay Caifas, kay Pilato, kay Herodes, Binulan, pinaratangan, at
Sa sementeryo kanina, sino yung kuba at sino yung mga taong mahabol sa kanya?
Ah, ito yung kuba yun.
pinatotohanan ng mga sinungaling, tinampal, pinagsikmura, natagtad ng sugat ang buo mong katawan sa hampas na pinutungan ng koronang tinik, takpan ang iyong
Yung lagalag dito sa ating bayan. Medyo kulang sa buwan. Masipag yun. Kaya lang may konting kalikutan ng kamay. Siguro, ninakawan yung isa sa mga bata ni Congressman, kaya siya hinahabol.
sa pagpaparusa sa iyo.
Wala na ba kayo nakalimutan dalhin?
Wala na po, Chong.
O, teka, teka muna.
Sigurado kayong...
Naiwanan niyo itong baon niyo.
Salamat ho.
Salamat.
Chong, may gusto sana ako itanong sa'yo eh.
Ano yon?
Eh kasi,
Sige na, kuya. Sabihin mo na.
ikaw na lang.
Ano ba yon?
Chong, pagkatapos po ba ng padasal para kay tatay, uuwi na po ba kayo ng Maynila?
Eh, maraming pinagbilin sa akin ng tatay ninyo na dapat ko pang ayusin.
Ganun po ba? Eh di magtatagal po pala kayo dito.
Oo. At sa katapusan ng klase ninyo, isasama ko kayo sa Maynila. Doon kayo magbabakasyon.
Totoo po?
Oo. Yun eh, kung mataas ang grado niyo sa eskwelahan.
<laughs>
Kay Mang Vicente niyo lang po itanong.
Mataas ang grado ng dalawang yan. Ang problema, madalas mahuli sa pagpasok.
Pambira naman to si Mang Vicente, oh. Ganda-ganda na ng umpisa niyo. Sinira niyo pa sa huli. Chong, doon na po ba tayo titira?
Hindi, babalik tayo.
Talaga po?
Oo.
Sabi ko na sa'yo, kuya eh. Totoong sabi ni tatay na hindi tayo papabayaan ng Chong.
Oy, oy, oy. Pasok na kayo, baka mahuli na naman, ha?
Sige ho.
Sige po.
Sige.
Mga kasama, dalawang malalaking trahedya ang sinapit ng ating hanay. Hindi pa tayo nakakabawi sa nangyaring massacre sa Barrio Tanglawan. Sinundan pa ito ng hindi inaasahang pagkamatay ni Pepe.
Oo nga ho, mga Alipio. Nakakalungkot ho mga nangyayari sa ating lugar.
Eh ayon dun sa mga taong nakausap namin, mga sundalo daw may kagagawa ng massacre sa Barrio Tanglawan.
Eh, sigurado ka bang sundalo talaga may gawa?
Abay, paano nga nakasuot sundalo?
Eh, kung nakasuot ng uniforme, sundalo na. Eh, yung mga taong labas, nagsusuot na rin ng uniforme ng sundalo.
Kung sa bagay, hindi maaaring gawin yan ng mga tauhan ni Major Salvador.
Kung sakali mang totoo yan, tiyak hindi alam ni Major. Ako, hirap na rin magtiwala sa mga yan. Armado ang mga yan eh.
Mula nung maluklok sa poder yang si Congressman Doliente, wala nang katahimikan dito sa bayan natin.
Akala ko ba mga Alipio, na magpalit tayo ng pambansang liderato, ay mapapalitan na rin yan si Doliente.
Ngayong wala na si Pepe Villamar, sino na ang ipapalit natin?
Kayo na lang ho.
Sandali lang. Sandali lang mga kasama. Gustuhin ko man, mahirap sundan ang ipinamalas na uri na pamumuno ni Pepe. Alam natin lahat ang tindi ng bigat ng pangalang Villamar dito sa ating bayan at sa mga karatig pook. Bakit hindi tayo lumapit dun sa kapatid? Yung si Carding.
Hindi tiga rito sa atin ang Carding na yan. Baka hindi rin dito magtagal yan. Tinatapos lang ang pasyam ng kapatid. Siguradong babalik din yan sa Maynila.
Makasagot na nga po. Sa pakiramdam ko'y taga Maynila yung si Carding Villamar eh. Maaaring hindi niya taglay ang katangian ng namatay niyang kapatid. Kaya, paanong magkakaroon ng puwang sa kanyang puso ang ating mga suliranin? Sa tingin ko pa nga'y mukhang mahina ang loob.
Mga Alipio, mga bata ni Congressman dumarating.
Oh, ano naman to? Mukhang may binabalak na naman kayo. O kayo, ha? Para kayo mga langgam na naglalabasan pag malapit ng tagulan.
Braulio, ito naman ay palitan lang ng kuro-kuro ng mga magkakapitbahay. Wala naman masama ron eh.
Huwag mo akong gawin, Lipio. Alam mo naman ako eh, basta't hindi ka nais-nais, kahit saan lugar na ito, naamoy ko.
Hindi naman katakataka, Braulio eh. Nadaig mo pa ang aso kapag may sinusundan ka. Asong di mapagkakatiwalaan at patraidor kong mga gat. Palibhasa, tuta ka ni Congressman.
Huwag mo naman akong bastusin, Clarissa. Porkit nalalaman mo, maginoo ko pagdating sa babae. Sinasamantala mo. Kung sa bagay, ikaw lang naman ang magandang nangyari sa buhay ng tatay mo. Ang lahat, bugok na. Kayo, ano pa hinihintay nyo? Alis na! Alis na kayo lahat! Sige! Alis kayo! Dali na!